Boss, magandang hapon sa ating lahat. Ngayong hapon, mga boss, ay may project na naman kami. Yan o. Nandito kami sa gym. Yun. Yan, mga boss, oh. Nandito kami sa gym. Kaya kami nandito, mga boss, ay naayusin namin to. Itong treadmill na nasa likod ko. Papalitan namin ng yun, screen. LCD screen, papalitan namin to kasi ayaw nang matouch yung screen. Yan oh, ayaw na niyang matouch kaya papalitan namin dito. Yun oh. Simulan na namin, mga boss. Tinanggal-tanggal na ng kasama ko yung mga screw. Tinanggal-tanggal na namin yung mga screw. Tinanggal-tanggal na ni Dodong. Hi guys. Hi guys. Ito mga otro. Hi guys.
Hi guys.
<laughs> Yun oh. Tanggal na namin yung cover. Ayun na yung cover. So kita na yung papalitan naming parts. Ayan oh. Ito yung tatanggalin namin buo. Papalitan namin ng yun. <laughs> So titingnan muna natin kung saan tayo mag-umpisa. So tatanggalin mo to para makuha yung screw. Yun oh. Okay. So ganito lang muna gagawin natin, mga boss, kay magkipare-pareha man yung mga wires. So trace muna natin para di tayo magkalibog-libog pagbalik nito. Yung itom na sakit, yung kulay itim yan, ito. Ala. Patay. Galing to sa itong kulay itim is ano to, ayan. Galing dito sa isa. Itong kulay blue naman na susunod, yung katabi. Ito galing naman to sa kanyang, galing naman dito. Ito naman. Yan. Ito naman yung kulay pula. Galing naman to sa Next, itong malaki. Da. Yun. Galing sa ilalim. Yung tatlo naman, galing sa ibaba. Galing sa gitna. Tapos, sunod naman ay wala na ba? Sama naman siguro yan. Kasama na yan. Ayun, natanggal na. Yun oh. Papalitan na namin to ngayon. Ayun na. Yun. Yan, tanggalin na namin yung screen niya. Plastar na namin yan. Yan na yung bago. Yun oh. Yun, suwak na suwak. Hindi magkari itong wire gamiton dong oh. Mubo ra kani oh. Sa wakas mga boss, natapos na din namin ikabit yung bagong screen. Yan na yung lumang screen. Ito na yung bago. Ayun oh. Ayun oh.
Black na.
Yan. Yun. Yun.
Wala.
Wala.
Dili pa na di ka dire kay wala may top ni.
Wala na yan.
So last.
Last. Okay, dito na. Apa lagi oh?
Ang kana ni amoy didta. Wa lang gug tingog.
Muntik na makalimutan ba? Testing na kami mga boss. Una yung power supply at yung screen ay nag-function na, ayun oh. Nag-loading na. Yun oh. Ayun. Ayun oh. Pero in-check, paano ba natin ito maintindihan? Bahala na si sir nito.
Gana dito.
智能跑步。
Yun oh. Start.
Hey, 30 minutes good.
2. Ayun. Yun oh. Tumakbo na. So, okay na lahat mga boss. Ito, screen na.
多媒
Tapos 1.
音乐。
Okay. Balik. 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 Yun. Stop.
跑步机正在减速停机。
Ayun on. Sus, okay na. Okay na mga boss. Very good. Very good. Very good job. Ngayon ay assemble na namin para talagang mission accomplished na. Ayun oh. Tapos na mga boss. Tapos na namin inassemble lahat. Ayan oh. Yun oh. Final na. So final testing ako ngayon. Kuha natin tong power supply. Iyon. Quick start para madali. Pax. Then, yun. May display na. Healthy lifestyle. Loading. Ayun. Tapos nang mag-loading. Enter. User 1 lang sa muna tayo. Tapos, ayun oh. So, start tayo. Dito muna.
智能跑步。
Tapos, dito. Ayun. Tapos dyan. Okay, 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 okay lahat.
距离模式。
Okay lahat.
卡路里模式。预设城市模自定义城市模式。
Ayun, okay.
心率控速模式。
Ayun. So, okay lahat. So, balik tayo dito.
时间模式。
Start.
准备启动。
3, 2, 1, 0. Ayun. 2 ara. Ayun na. So, okay na mga boss. Stop.
跑步机正在减速停机。
Ayun. Okay. So, okay na, okay na. Thank you Lord. At sa wakas natapos na din.